Magandang araw po mga kaibigan, welcome pong muli sa aking channel para sa isa na namang episode. Tanaw po ninyo ang aming dating palayan na tinamnan na namin ng mga niyog.
Mahigit isang taon na rin ang lumipas nang magtanim kami ng mga niyog dito. Tumigil na po kasi kami sa pagpapalay at niyog muna ang pinalit para mapakinabangan ang lupa. May mga previous episodes po ako sa pagtatanim ng niyog at ang naging mga pagsubok dati sa pagpapalay. Ito namang harapan na area na kulay berde pa ay kangkong lang ang tanim dito para naman sa aming mga alagang baboy. Mababa at matubig kasi ang portion na ito kaya kangkong lang ang nandito. Napapakinabangan naman dahil may pang-alternative feed sa baboy at panggulay namin. Minsan ay humihingi ang mga kapitbahay bilang pang-ulam nila.
Puntahan natin para mas makita sa malapitan, ang kalahating area ay nag-spray na ng pamatay damo at sa susunod naman ang kalahati.
Matataas na po ang mga niyog. May mga namatay at napalitan naman kaya may mga maliliit din. Hindi naman po maselan ang mga niyog at less maintenance lang. Nag-spray ng pamatay damo para mas ma-appreciate pa namin ang pagtubo nila. Nakakasaya lang ng loob dahil tumubo at matataas na ang mga tanim. Dahil may espasyo pa naman ay mag-intercrop naman po kami ng mangga at ibang mga fruit-bearing trees. Aabangan po natin ito, sa awa ng Diyos.
Isang paghahanda na rin po ito kung sakaling aabot na sa retirement age ay may makukuhang income kahit papaano, kung hindi man para sa amin ay para na rin sa mga susunod na henerasyon ng pamilya. Hindi ko na po mapuntahan ang mga nasa unahan dahil medyo mainit na rin ang sikat ng araw. May mga existing naman na mga niyog na malalaki na. Ang mga nakikita po ninyo sa taas na bahagi ng inyong screens ay mga niyog. May pinapatubo na po kaming mga mangga, medyo matagal pa mailipat dahil kailangan pa na mag-grafting sa mga ito.
Meron pang mga mangga dito. Palakihin muna tapos ay dugtungan kung anumang variety ang magustuhan. Hindi naman po kami mahusay sa pagtatanim pero kahit na ay may aabangan pagdating ng panahon.
May mga niyog din dito at iilang mga avocado. Hanggang dito na lamang po ang aking video, maraming salamat sa panunood at happy farming po mga kaibigan.